Pag-uusapan natin sa video na ito ang pahayag ni Romano matapos ang laban nila ni 3D at ang maling expectation ni Saki kay Sak. So tara. Sa labang Saki vs Sak nga, dito pinakita muli ni Sak Maestro ang A-game na laro niya. Daming nagulat at nabilib sa performance niya na ito. Kahit si Saki ay nalakasan sa pinakita ni Sak. At sa may day nga ni Saki ay dito sinabi niya na hindi niya ini-expect ang ganong kalakas na Sak. Kala niya ay lumaban lang kay Acer. Malakas na Sak at preparado din yun, pero ibang Sak lang talaga yung nakaharap niya.
Pussy up and vibrate, I violate this bitch. Hands fly, now let's brawl. Gusto mo stand up lang? Walang take down, so quick sprawls? He's got height, this bitch tall, my fat wide, my thin is small. His punchlines, I hit y'all like one size, it fits all.
At sa kabilang balita naman, nilabas na nga ng PSP ang Diamond Ring na ang makakakuha ay magkakampiyon sa unang Matira Mayaman na mula sa liga ng PSP. Sa kabilang balita pa, sa pag-guest nga ni K-Ram sa YouTube channel ni Tiny Montana na Rate My Bar, dito ay tinanong siya paano ba sila nagkakilala ni Mhot at paano nabuo ang Mick and Chill.
Paano mo naging dikit na dikit si Mhot at umabot pa sa punto na nagtayo kayo ng negosyong dalawa tas ngayon Mick and Chill kayo?
Ah, ano yan, ang kulit nga nun eh, ano, fan ako nun, fan talaga ako ni Mhot.
Paano yung ano? Kwento mo naman sa amin.
Tapos, gusto kong umiscore ng damit niya nun.
Ah.
Tapos, kasi nagbebenta siya ng damit, minessage ko siya out of nowhere, di kami friends sa FB. Sabi ko, "Idol, ba, ano, score ako ng shirt mo.
Aha. Flip Top Battle MC ka na nun?
Ganto, ganto, ganyan." Hindi pa, hindi pa yan.
Hindi pa, hindi pa. Okay.
Hindi pa. Tapos, ano yun niya, nag-send ako sa kanya ng link ng kanta ko. Sabi ko, "Baka may oras ka dyan, idol, na ano, mapapakinggan mo yung kanta ko.
Aha.
Sound tripin mo lang ano." Sa tuwa ako sa kanya, shinare niya.
Oh.
Shinare niya yung kanta ko. As, ano, yung caption, baka suporta natin, tropang San Marino lang yan. Kaya natuwa ako sa kanya, sabi ko, ang bait nito. Tapos para magpasalamat ko sa kanya, pinuntahan ko siya sa kanila para score niya yung damit. Pinuntahan ko siya doon.
Wala pa siyang shop nun.
Tapos yun na, simula doon, wala pa, wala pa. Simula nun, yayaan kami basketball, lagi kami naglalaro basketball kasi hilig niya rin mag-basketball talaga eh, si Mhot eh.
Tsaka hilig nyo, parang hilig nyo dalawa magmotor eh, no? Kung saan saan kayo nagpupunta eh, no?
Oo, yun, isa pa yun. Yan, nakapunta kami Mindoro, Pampanga, Batangas, Diyos ko.
Motor lang.
O, mga paps nga yung mga paps.
Pops.
<laughs> Oo, paps.
<laughs> Okay. Tapos, nagtayo kayo ng store. Buhay pa ba yung store?
Oo, yes, yan. Andyan, sa awa ng Diyos, ano na, 2 taon na <clears throat> yung Mick and Chill.
Oo. Oo nga, no?
Kasi naalala ko noon, lagi kong sinusubaybayan yung mga upload mo at saka ni Mhot pagka nagbabaragang kayo dun sa parang maliit na basketball <laughs> ring dun sa likod ng pintuan.
Oo, yung ring, oo, yung ring, oo. Oo, salpakan kami dun niya.
Oo nga, oo nga.
1v1 kami dun. Kahit wala nang customer, basta parang ginawa nga namin yun, tinayo namin yun para ano eh, gawing playground eh. <laughs> Ulit.
<laughs> Parang ano eh, parang tawag dito, yun yung pinaka nagiging libangan nyo pag nagbabantay kayo ng store.
Ah, yeah, oo, yan.
Solid, solid.
Yun talaga.
So masasabi mong si Mhot ay isa sa mga dikit mo sa eksena talaga.
Bas. Yeah, oo. Mapagkakatiwalaan talaga tsaka ano, mabait talaga si.
Mabait, mabait, mabait na bata si Mhot eh, no? Kumbaga, magalang kausap,
Hmm. Kupal lang minsan yun niya, pero mabait yun.
Oo nga, oo.
At sa huling balita, sa kakatapos nga lang na labang Romano vs 30 ay nakuha ni Romano ang panalo. Maraming nag-i-expect kay 30 dahil tinuturing nga din itong black horse ng turna. Pero binasag nga agad ni Romano ang expectation ng marami. Malakas na Romano Amono nakaharap ni 30 kahit nung i-announce pa lang yung nanalo ay nakikita na tinuturo na ni 30 si Romano. So kahit siya ay alam niyang si Romano ang nanalo. Pagtapos nga ng battle nila ay nagpost nga agad si Romano at dito ay nagpapasalamat siya kay 30 at sinabi pa na mas gagalingan niya pa sa second round ng tournament ng Isabuhay, which is ang mga kalaban niya ay kung sinong manalo sa labang Poison 13 versus EJ Power. So asahan na natin na mas malakas na Romano makikita natin sa second round ng turna. Dahil minsan sinabi niya sa kanya live na hindi na siya magpapabaya ngayong pagbabalik niya sa battle rap. So kayo, tingin niyo ba kaya magkampi ni Romano sa Isabuhay? Kung ano man sa loob mo, i-comment mo lang sa baba na mapag-usapan natin yan. So yun lang, God bless.
Bilang magkagrupo, hindi tayo pwedeng magdamayan. Pero pwede tayong magdamayan. Simple lang mensahe ko pero sigurado damayan. Kaya yaw, basta mo. Uto-uto ka talaga! <laughs> Putang ina ka! Alam mo nang puputokan kita pagtapos kinasa mo pa!